Nandito nga pala kami sa Limay. Nandito kasi mga idolo ang hinahunting naming libre at kainamang paliguan na malapit sa bundok. Pero bago ang lahat ay dumiretso muna kami ng palengke at bumili ng aming pwedeng makain.
Ay
Kainaman din kasi talaga ang mga paninda dito, lalo na yung mga sweets na ito. Hindi rin namin alam kung saan nga pala ang lugar na yon, kaya ang pinakamahalaga ay magtanong-tanong syempre.
Boss, um, dito po ba yung daan papuntang Tikip?
Oh, yan, dire-diretso.
Tikip.
Oh, sige. Dire-diretso lang kayo, dire.
Pag nasa kaya taas, may isang punta gano'n, punta bayan-bayanan sa yun, diretso lang.
Basta kanan lang lagi ang daan, kanan.
Kanan. Sige po.
Sige, thank you lang.
Salamat po, sir.
Ganda naman, simentado na.
Sige po.
Ayos ang daanan papunta sa spot at kainaman din naman ang tanawin ay talaga naman mag-e-enjoy ka din. Lalo na kung hilig mo talaga ang pumunta sa mga ganitong klaseng lugar, yung magubat. At eto nga, dahil nga hindi namin kabisada ang daan papunta sa spot, ang pinakamahalaga ay huwag mahihiyang magtanong. Ayaw, isa nga pala sa palatandaan kapag ka malapit ka na sa spot na iyong pagpapaliguan.
Salamat, boss.
Ang daanan mo na ay rough road pero kayang-kaya pa naman ng iyong sasakyan, kahit nga motor, kayang-kaya ay.
Kuya, pwede magtanong? Saan dito yung daan pababa papuntang ano, Tikip? Aakyat pa po dito? Ah, sige po, sige po.
Malapit na kami mga idol sa Tikip. Tagal ko na dito sa Bataan. Nakikita ko lang din yung mga post nila tungkol dito eh. Mukhang maganda daw. Kaya syempre, bilang nilalang na mahilig sa gubat, kailangan din natin mapuntahan to. Tikip. Shout out sa Limay. Alright. Tikip Falls. This way. Rinig na dito yung ano.
Yung vlogger na napanood ko, pre.
Oh.
Dalawang oras yata sila. Nagkamali sila ng daan. Sa iba sila dumaan sa mahirap.
<laughs>
Naka-probe talaga, wala semento.
Baka dito na yung ano nila, labas pa ganyan, paikot.
Madamulog. Oo. Oo, dyan.
Ay nako.
Damulog.
Ikot.
Layo, dalawang, magtatatlo oras sila nag-ano, biyahe.
<laughs> Ikot ah. Mas maganda talaga yung nagtatanong ka na lang eh, no?
Oo. Hindi, nag-google sila eh.
Kaya nga eh yung <laughs> Google talaga eh.
Tiwala sila sa Google eh.
Si Google talaga eh.
Alright. Ayos din may ano no. May public C R. Public C R kaya to. Ang daming cottage ano. Pero walang ano sila, yung parang electric ano. Para sa mga gadget ano. Bagay, kung hanap mo lang naman ay mag-enjoy, dito ka na lang talaga. Kaysa hmm. Alright mga idol, nandito na tayo sa Tikib Falls. Ay naman din, simple lang din mga idol. Sa mga mahilig sa pumunta sa mga ganitong klaseng lugar, ay ma-appreciate din talaga yung lugar na to. Kainaman. Nandun yung falls. Mamaya, pupuntahan natin yan. So survey natin yan. Pero unahin muna natin dito. Mukhang kainaman yung lagaslas ng mga tubig dito. So sa paglalakad mga idol, sa mga bato, ingat kayo. Kasi mahirap na, baka mabarog pa kayo imbis na mag-enjoy kayo eh. Maging disaster pa ang pagpunta. Wow. Palagay ko may mga igat dito. <laughs> Ang ganda din mga idol. Limay. Sulit din yung punta nyo dito. Lalo na kung nature tripping ang hanap nyo. Ito, pwede ka nang maligo dito. Pwede din kayong magdala dito ng pangate, sigurado. Sa summer. Panalo. Talaga namang mag-i-enjoy ka din mga idol. Ah, sulit din.
Mamaya liligo tayo. Tapos pupuntahan natin yung pinaka-falls talaga, kung anong itsura. So ibabaw pa lang yung pinuntahan natin na to mga idol ah. Woo! Nakita tayo dun yung mga stone na nakapatong-patong. So lapitan natin yan at tignan. So gumawa na rin tayo ng atin para may bakas tayo syempre, di ba? Shout out sa mga gumawa. Alright. Ew! Oh, may bakas na tayo mga idol. Alright. Uli. Driftwood mga idol. Galing sa Tikip Falls. Panalo yan. Legit yan, legit. Ayos din mga idol. Panalo din yung area. Bagay. Kahit ano naman makita mo talaga sa loob ng gubat, ma-amaze ka. Maganda naman din talaga. Ganda mga idol. Tatalon ako papunta doon. Dito. Wag lang sana ako madulas. Ito na mga idol yung pinaka-falls niya. Ayos din, panalo din. Mukhang mahaba pa to. Hanggang doon pa yan mga idol. Hanap lang tayo na pwede nating pagbabaan dito para makita natin yung angle dito sa baba. Woo! Alright! Panalo! Oh, mga, oh, mga idol, legit. Tikip Falls ng Limay. Kainaman din. Mukhang napakasarap mani- maligo dito.
Kaya sabi ko sulit din yung pagpunta nyo dito sa lugar na to. Lalo kung mahilig talaga kayo sa mga ganitong klaseng lugar. Ma-appreciate nyo yung ganito. Maganda. Promise. Pero sa mga ganitong klaseng lugar, mga idol, kung hindi ka sanay, mag-ingat ka palagi sa bawat kilos mo kasi baka mamaya apak ka ng apak sa mga ganitong klaseng mga lugar, eh napak madulas yan mga idol. Kaya kailangan dagdag ingat. Ang lamig ng tubig, quality.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now am found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears
Woo! Panalo mga idolo. Limay Bataan. Kung papasyal kayo sa Tikip Falls, huwag niyo makakalimutan hindi puntahan to.
How
Shout out sa gumawa ng tali. Salamat sa inyong effort para makababa.
precious the grace appeared the hour I first believed.
Woo! Uh, relax lang. Galing tayo doon mga idol dito. Ito. Quality eh. Oh. Medyo madilim na nga lang, walang araw eh. Nakakatakot. Gusto sana namin lumangoy dito kaso nakakatakot baka <laughs> ang lakas ng agos. Grabe oh.
Panalo niya. Oh.
Masyado madilim na dito. Hindi kagaya kanina, maliwanag pa eh, no?